Ay, hello! May taga-promote ng Robust. <laughs> Kaya pala si Idol, oh, palagi nating naririnig na nagbibigay ng Robust. <laughs> Personally, parang tayo nga eh, parang yung kahit biro na bibili tayo ng Robust doon sa mga butika, eh, parang naiilang tayo, nahihiya tayo. Pero ito sila, <laughs> proud na proud, nag-promote. <laughs> Eh, kasi hindi mo naman taga kailangan yan, di ba? Pagka dumaan na tayo sa ganyan eh, yung sexuality natin, galing pagka bata, di ba? Nung pagka binata natin, tapos nag-asawa tayo, ay, hindi naman natin talaga kailangan yan, no? No, di ba? Aabot tayo ng edad na parang yung sex is ano na, parang wala lang, na parang naging normal na bumababa yung ano natin. Pero pagka ganyan is parang personally parang ayaw ko ng ganyan, di ba? Oh, parang siguro maliban na lang kung hanggang sa ngayon sa edad mo na yan is marami kang ano <laughs> partner. <laughs> Kaya ako na nakikita ko nagpo-promote ka ng ano, pangit, pangit, no. Pagka ganito i-promote mo, pangit, no. Kagaya din yan ang sugal, no. Kahit hindi mo naman natin, never in my mind na naisip mo na kailangan ko to, kailangan ko to kaysa sa edad natin to. Parang no need, no? Pag bumaba mo yung libido mo, di, so wait, natapos na yung ano, na ganyan, no? Pero <laughs> balik tayo sa original topic talaga natin, no? Ano na pala? Eh, napadala na natin yung sulat, tapos bibilangin lang natin kung ilang araw, no? Bilang tayo ngayon, Monday, tapos ilang araw na. Tapos, bibilangin na lang din natin sa mga araw simula sa araw na to kung ilang ulit na nag-host si Senator Raffy Tulfo. So, kasi ganito kasi ang ano natin, expectation natin. Maaring aksyonan sa pamamagitan ng pag-hear, no, pag-conduct ng investigation, no, magka-conduct si Senate President ng investigation relative to our letter, pero may option din, no, na pwede lang nilang sawayin. Oh, bro, ganito bro, ano ba yung tawagan nila dyan sa Senado siguro? Asen, sige, asen, na may natanggap tayo na sulat dito, baka ano, baka hindi na natin kailangang imbestigahan to. No, baka kusa ka na lang maglelo, no, sa programa. So yan ang ina-expect natin, no. Maaring hindi imbestigahan, kusang maglelo kasi napagsabihan, or worst is wala talagang gagawin. No? Wala talagang gagawin, no? Makita natin na walang ginawa. Kung Walang investigasyon na ginawa, tapos andyan pa rin si Idol palagi sa Wanted sa radyo. No, yun ang expectation natin. So, worst yun ha, yung number 3. <laughs> Number 1 is sawayin. Number 2, magkakandak ng Senate inquiry para malinawan ng mga bagay na napaloob sa sulat natin. Marami pa tayong gustong banggitin doon, pero hindi na natin binanggit kasi parang magiging ano na, parang harsh, harsh na masyado, no? So gumawa tayo ng sulat na in a malumalay, no? Tame yung sulat natin. Malumalay lang. Ito na rin ang bagong insidente na nakita natin, no? Ito sa March 21 nung sa DepEd, no, may nagreklamo na mga na SPTA president. <laughs> Pero ito kasi ang kadalasan kasi ni ginagawa ni Senator Raffy Tulfo dyan sa Wanted sa Radyo na judgmental masyado, no? Mas judgmental na hinahanapan ka agad kung saan pumunta yung pondo ng DepEd o sayang yung pondo ng DepEd, kalaki-laki, tapos saan napupunta, no? Hindi pa niya nakuha yung buong kwento. So, ang problema lang pala dito, binanggit na nga din ng principal na naka-inline na, hindi pa napaabot doon sa ano mismo, no? Pero yung mga sa problema kasi pag sa school na problema na talaga yan ng principal. Pero ayun, niununan, parang pinupunto ni Senator dito at makikita naman natin sa mga comment na yung DepEd, no? Mga Sara, Sara, Sara na yan. Diyan kasi siya pumapatol siya doon sa mga comment ng mga netizen na sinasabi niya. Yung mga comment ng mga netizen na mga dami naman siguro to. <laughs> So hindi natin alam, no? <laughs> Hindi na rin tayo gagaya sa kanila na judgmental. So pabayaan na natin yan. Ang atin lang na ayaw kasi natin na nagagamit yung Wanted sa radyo, nagagamit ni Senator Raffy Tulfo ang kanyang pagiging senador habang siya ay host sa Wanted sa radyo. So, yun ang pinakapangit na mga bagay na mangyayari kasi sa sinasabi na natin at sa nilalaman ng sulat natin, parang gumagawa si Senator Raffy Tulfo ng isang sangay ng pamahalaan na kung saan ay gagawa siya ng sariling investigasyon niya sa mga kaganapan sa iba't ibang sangay ng gobyerno ng Pilipinas. So, pangit, no? Imagine, dyan mo pa ginawa sa Wanted sa radyo na Siguro, alam naman natin na private yan, no? Either siya ang may-ari, diba? Siya ang may-ari o sino ba ang may-ari niyan. At least, sinasabi natin na private. So, hindi niya pwedeng gamitin yung pagka-senador niya pag andyan siya sa Wanted sa radyo. So, hindi natin ito tolerate ito. No, bibilang tayo ng araw, simula ngayon hanggang sa may makita tayong aksyon. Yun lang. At <laughs> huwag niyong kalimutan yung robot. <laughs> Nakita ko kasi doon talaga sa pagkatapos pala ng program nito. Kasi kadalasan, hindi ko na pinapanood ng buo. Pero kung ito kasi, natapos ko yung ano, uy, sino ba to? Sino ba tong ano, nagbibenta ng <laughs> robot? <laughs> Ayun lang. Parang hindi ako kampante, no, sa mga pinopromote na ganyan. Kasi kung hindi na natin kaya, sa edad natin, ayun na. No? Maliban na lang, yung sinasabi na maliban na lang kung hanggang ngayon, ang daming partner. <laughs> Tayo, gaya lang, ano, gaya lang din ng mga sugal na pinopromote, ito pala, ang daming pinopromote. <laughs> Ayan na mukha, oh. May mukha pa ni Mama at Papa. At siguro gusto sabihin ng anak na si Mama at si Papa gumagamit ng robot. <laughs> Ayun lang, dami kong tawa. <laughs>